Tama ng one twenty-five yung dalawang are.
Hindi ko lang po sabi eh.
Yung,
one twenty-five ang tawad sa dalawa.
At ano, pagka pumayag kayo, okay na sa amin.
Oo nga po, madam. Sa tunay po, hindi ko naman po patutubo sa inyo yung twenty mil. Sa dalawang yan at napakalaki ho noon. Alam ko din ang hirap ng mag-alaga. Kuya, tatlong level diferensya natin karne, kuya.
Wala.
Ako naman ang manghihiling sa inyo. Alam mo, wala kang gastos. Di-deliver ko na, lalagyan ko na ng tusok. Oh, nineteen nyo man lang ang dalawa. Wala na kayong gastos yan, nineteen na. Deliver. Ano naman ako manghihiling sa inyo.
Kuya, hati na po.
Huwag na naman.
eighteen, hati tayo.
Yung, yun ang bibili,
Yo, doon na po.
Ayan, si ating babayad pala.
ang
Ate, pwede makahingi limang dama, ibigay lang sa mga bata.
Ay, doon na rin si Kuya, hati na po tayo.
Ay, sige po, para ho tayo magka...
O, sige.
Hindi na, ayos na. <laughs> Sa atin na tumawad.
Sige po.
Dos, trese. Mm, para mga kuwan, makakabili. Oo. Hindi, bibili, bibili pa uli sa Wibi.
Dito na. O kuya, di sa size. Di naman ho yung tatlong baka.
<laughs>
Kuya, yung tat tatlong baka, magkano lang kayo na ho magkano.
Ganun ang pinapatakan niyan. Iabot ko.
Oh, ganun, parehasin mo lang. twenty-seven mo na lang, para lang ako makapabili ko. Yun naman yung halaga ko kanina, sixty-five, five, ah, sixty-five. Yun naman yung aming ano, yung patigas ko sa kanila, pinigas ko lang. Alam naman nga kuya yon. O ngayon, sige, dalawa naman yan. O, kunin mo na lang twenty-seven.
Yan ang magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Lutukan ng Sariaya, Quezon. At marami po dumating na mga baka sila Boss J R dito. Ayan po, at may mga dumating na rin po mamimili. At tayo po ay mag-update ulit. Ngayon pala po ay May eight, twenty twenty-five. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutukan Sariaya, Quezon sa price update. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan, bago dating ng truck. Ayan.
Bibili yan.
Ayan.
Pare, pag tatlong buwan.
Tatlong buwan hanggang apat na buwan na to. Dayupay.
Kapag na pa, dito na lang ulit, buhay naman. Oh. Hindi na ako yan.
fifty-nine na. Bigyan na ng fifty-nine to, binamano lang daw. Dayupay.
Malahi-lahi naman yun.
Ayan, tatay. Binigay ng fifty-nine. fifty-nine pa binigay sa inyo.
Ha?
fifty-nine na binibigay. Binamano daw ay, no?
Hindi naman nga eh.
Binamano.
Ako pati ng halos tuwing Biyernes na eh, narito eh.
Nandito. <laughs> Regular. <laughs> Ayan.
Kay!
Binabayaran na yung uh, baka.
Tawa.
Binamano sila tatay. fifty-nine.
Lubog sa palapa.
Ay, para makabawi kayo.
Ayan.
I-deliver na din.
seventy-six. Good morning po. Nakakasundo na po. Magkano po pinagkasunduan? seventy-six ito pong puti, ano? Ito nabili na rin seventy-six thousand.
Kasundo na sila dito ng seventy-six thousand. Kasundo na.
Boss Talongs.
Ay, good morning, bossing. Shoutout kay boss. <laughs> Kay taga Sariaya lang dito.
Candelaria.
Candelaria. Ah, Candelaria pa sila, sir. Yan. Nabili na to. Pang dumaliin. Pang ma, ano, mga ah, pinakamatagal ito, anim na buwan na alaga. Kayo po, kuya, mag-aalaga. Ilang buwan po plano?
Ako na, walo.
Ah, walo na ang alaga niyo baka?
Walo na yan.
Ah, madami ano. So, ito po ito ay pang ilang buwan yung alaga nitong plano niyo dito?
Eh, nasa eh, hanggat malaki.
Ah, talagang inaano yung hanggang sumagad. Ayun pala, hanggang lumalaki daw ay, ano to, ah, tuloy ang pag-aalaga. Tatlo ang gusto bibilin.
Ano na yun? Okay.
Hindi na nga.
Oh. Aba, paganda.
Ah, sarado na lang, twenty.
Hindi kaya.
Kaso yan.
Mm-hmm.
Hindi po rin isa, hindi po rin isa.
Oo.
Ari, dalawang malaki.
Hindi, ari. Tsaka yun. Mm.
Tsaka isang malapad daw mahaba.
Ito.
Oo, hanggang sa dyan makukuha.
Itong isa at saka yung isang wala.
Nasa tawad lang.
Mm.
Kuya, eh, alangan pa ko, walang gastos. Kung wala ko rin gastos, inyo na yan.
Ah.
Tatapatin ko kayo.
Mm.
Dahil sa, sa bili ko, may, may ano na, lampas na. Ay, wala ko ng gastos, malaki din ang gastos ko kada isa. Galing norte po itong baka ko.
Okay, okay lang.
Ay, sige, o garne ha. Sa sinab ang pagitan natin sa sampu na, tatlo naman itong baka. Kayo na sumingkad, magkano pa sadya at ano babawasan ko pa sa inyo. Tatluhan naman ito. Sa ating pagkakasundo, wala ulit kayong gastos, akin na lang yun.
Ano ba parang dito ang isa? Yun. Yun, yun.
Ari po, ari. Kung alin po ang piliin nyo, kung alin po
Kung alin ang piliin
Alin
ang tama ninyo.
nyo.
sa dalawa.
Kung ari o yun.
Kung alin.
Ayun po ang tatanungin ko.
Sa iyo yun. Ikaw ang kukat, ikaw ang babae, di ako taga ako lang.
<laughs> Napatawa si kuya.
Yan po ay sa pagbibigay ko sa inyo, kuya. Gayon lang po ulit, malinis na po ulit kayo.
Oh, medyo maliit ari ha, nakanti ha.
Pero ari matatalaw din ho yan.
Yan nga palaki ang patabain. Yan nga, ang totoo sa nadami patabain yan. Yan na. Ayaw mo ng mataba, di ari patabain lahat.
Yan ho, may mga, kung sa kung ano may gulang-gulang ang baka na mga matatalaw.
Ayan.
Ano yan? Boss, boss, malaki,
Kasi,
Tunay po yung sasabi ko sa inyo, kuya.
maliit ari ha. Susunod kayo bumawi.
Ari po, tayo naman po lagi
sampung
Bibili pa ulit.
magkakabilihan.
libo ang diferensya.
Malalaki po yung binibigay ko sa inyo.
Oo. Ikaw na ang magkano, ikaw na magsabi kung magkano.
Hindi naman po yan. O, i-otso nyo na ha.
Ocho. Kuya, tabi ba?
Kaya kuya, likod.
Ocho.
two hundred eighty na lang ha.
eighteen.
Kuya.
two hundred eighteen daw itong tatlo. Ito yung mga tinatawaran.
Napata ka ng magkano?
Yan, tatlong baka. Pero usapan po nila yun. Magkano po kayong tawad nyo sana?
Dos J's.
Dos Gis.
Ah.
Ah, bali po, sampung libo ang diferensya nyo.
Uh, binibigay na ng dos disiotso.
Binigyan na ng dos two eighteen. Dos disotso. Sa tatlo pong ito.
Medyo maliit na rin siya.
Ah, maliit nga itong isa. Kaya pinapipili dun.
Sana yung, sana yung makapal na yon.
Ah.
Mm.
Ay, pwede naman yata, pahig naman yata si Boss J R na eh, pumili dun sa kabila.
Oo, pwede. Oo, kahit alin ang aming kunin sa dalawa.
Ah, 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 kung alin daw dito.
Oo.
Pipili na lang kung alin na. Uh, Ito kasi medyo manipis tong isa.
Hindi
Baka lang ba? Kasama natin.
Ari na, ari na.
Oo, sabi ko, gusto ko rin ho, rin mahaba, rin malapad.
Uh, ihaw naman doon.
Hmm.
Huwag naman doon sa presyo yun.
eighteen nyo lang lang dito, kahit rin kasama.
Huwag na doon. Mm-hmm. Tama na. Dos, trese. Mm, para mga kuhan, makakabili.
Kuya, wala naman.
Oo.
Partida na.
Bibili, bibili pa uli sa Wibi.
O kuya, di sa size. Di naman ho yung tatlong baka.
<laughs>
Abay, gano'n ang pinapatakan niyan.
Kuya, yung tat tatlong baka, magkano lang kayo na ho, magkano?
Iabot ko seven, seventy-two.
seventy-five na nga abutin niya.
Hindi ho.
seventy na nga.
seventy-five.
Tama ha.
Hmm?
Dos
Gagano?
Wala ho.
sixty-six.
Paano mo yung seventy, seventy-four five wala binibigay sa inyo partida kanina yan?
Hmm.
Nice.
seventy.
seventy-two lang. seventy-two lang, wala pang mura na yan.
seventy-two.
Hmm.
Yan.
seventy-two nga ba?
seventy-two. Partida na.
seventy-three ho, seventy.
Dos, di sa sais.
Hmm.
Oo.
Mm-hmm.
Yan.
seventy-three, seventy lang.
Ayos na, malaki-laki na bawas. <laughs> Tawad na.
Hmm.
Yan kuya, baka ho yun, hindi mo mahal. Sorry na magbawas ng baka.
Ay, siya, sige, hoy. Sarado na lang.
Tama na kuya, yun naman yung kuya, alam mo naman.
Ito na, doon. Sarado na lang. Alisin na yung, oh.
Bibigay ko lang sa magta-tricycle, tigil three hundred.
Dos, dos, oh, dos, quince. Mm. Yeah.
<laughs>
Bibili din naman. Mm. Are, tsaka yun, dalawa.
Dalawang malaki doon, tsaka are.
Mm. Yun na.
Ay, ito na nga sa'yo ni Tiyan.
Ayos na, ayos na daw.
Mm.
Kuya, ila, ibaba na doon yung dalawang.
Dos quince. Yan. Dos quince.
Ay, Rizal.
Ito. Saka yung, ito, ito, dito malalaki. Itong isang to. Tsaka yung isa. Yan. Partida seventy-one plus basta plus. Ang linggo ng, ilan po yung nabili niyo nakaraan linggo?
Dalawa.
Dalawa. Tapos po kayo tatlo.
Tatlo.
Lima. Bali po sino po mag-aalaga ng mga bangin?
Ako, ako nga.
Kayo na rin po. Ah, talagang uh, magpo-focus si sir sa pagbabaka.
<laughs>
Mari ko yung balita ko, ibabalik para doon sa kabilang linggo ulit titingin.
Oo, babalik pa!
Ilan po ang plano niyo sanang alagaan?
Hanggat may pambili.
Hanggat may pabili.
Mm.
Ibig sabihin wala akong katulong na mag, ano, kayo na lang mismo talaga.
<laughs> Wala sila.
Malawak po ang talya nyo.
Okay din naman.
Ayos din naman po.
Asa na?
Oo, yun pala si sir. Yan o, ta, ito po yung nabili ni sir to. Bali tatlo.
Ayos din yung isa niya.
Si sir na mismo mag-aalaga at siya na rin ang bumili.
Hmm.
two hundred fifteen. Partida seventy-one plus lang. Ah, yan. Mga talagang patabain na siya. Yan, yung tatlo. Ito yung isa. Tatawaran na itong dalawang baka.
Ano kuya? Ito ko isa. Dalawa. Magkano siya? Dalawa?
Wala pa ako sinasabi. Sinasabi.
twenty-one mo na lang kuya.
one fifteen daw itong dawad sa dalawa.
Kuya?
twenty-one.
Hindi na ba, hindi na twenty-five, twenty-one. Para naman yung ano.
one twenty-one. Oh, nilapit na ho sa inyo.
Paano?
Ilapit ko na sa inyo.
Paano patama?
Ay kayo na ho. Sabi ko yung sasabihin ko pa yung twenty-five, ilalayo pala ang. Oh, twenty-one na lang ho para sa diyang. Kinami may sinabi na din hanggang pababa. Ang akin naman ho, hinarangan ko na lang pataas.
Aba, di...
sixty-five. sixty-six at sixty-five.
Hindi ho.
sixty-one.
Di, patama sixty-two tsaka fifty-nine lang. twenty-one lang ho.
twenty-one.
one twenty-one.
one twenty-one.
one twenty-one.
one twenty-one po. one twenty-one. Saka ay.
Ay kung one twenty, isang libo.
Pag pareho.
Ay, pare.
Hindi po, ang patama ko po din ay sixty-two or fifty-nine. Sa gusto ko.
sixty-two. At fifty-nine.
Mm-hmm.
At mga bata-bata pa isa.
Tawag ko yung fifty-six.
one fifteen naman po, tig fifty-eight, fifty-seven. Yung ang tingin kong tawad niya, oh. one fifteen.
Dadagdag pa akong dalawang libo. Doon na.
seventeen. Ang ari naman oh, isarado yun ng twenty.
Oo. Di doon na.
Huwag naman yung doon. Yung may kikita ng konti.
This is
Sige kuya.
Hindi naman doon na.
Wala na kayong gastos niya. Di-deliver ko na rin po.
Doon na.
This seventeen.
seventeen ho, fifty, sixty, fifty-seven.
one hundred seven.
Tatlong libo na nawawala.
Kuya, tatlong level diferensya natin karne kuya. Ako naman ang manghihiling sa inyo. Alam mo, wala kang gastos. Di-deliver ko na. Lagi ko naman tusok. Oh, nineteen nyo man lang ang dalawa. Wala na kayong gastos yan, nineteen.
Yun, deliver.
Ano naman ako manghihiling sa inyo.
Kuya, hati na po.
Huwag na naman.
eighteen, hati tayo.
Yung, yun ang bibili
Yun, doon na po.
Ayan, si ating babayad pala.
ang
Ate, pwede makahingi limang dama. Ibigay lang sa mga bata.
Ay, doon na rin si Kuya, hati na po tayo.
Ay, sige po, para tayo magkano.
O, sige.
Yan na, ayos na. <laughs> Sa atin na tumawad.
Sige po.
Pakilaw.
one hundred eighteen po.
Opo.
Dalawa. Ah, thank you. Ayan na, ayos na. Nakakasundo na. one eighteen. Nabili yung dalawang baka ngayon.
Tutusukan na po parehas. Wag. Wag na. Bibigyan yung may, may tusok na ako maliit pa lang.
Huwag hindi naman napapatusukan.
Tali pa kasi kuya.
Kuya, kuya ito po ipapaiwi?
Oo.
Ah, papalaga nyo.
Alaga
Papalagaan at baka sakaling tumubo.
Oo. Mm. Ah, kasi po kayo may mga paiwi na rin sa inyo, wala pa. Ngayon lang.
Wala, mga alaga lang.
Ah, sarili niya alaga po.
Eh, sarili.
Ah. Ay, kamusta naman po? Kayo po yung magbabaka na matagal na talaga.
Ay, matagal na.
Nakita talaga po sa baka?
Abay, nakita rin naman, hindi kaya ala. Tsaga-tsaga.
Tiyaga lang talaga din.
Ah.
Ah. Huwag lang aasa na sobrang laki kikitain. <laughs> Ano? Ayan, oh, si Kuya.
Um, paanak, mga inahin.
Eh, ah, kayo po yung may mga breeding yung sa panakin pa lang ano nyo. Oo.
Alaga ko'y labing, labing lima, labing pito pati kalabaw.
Ah, ang dami. <laughs> Marami pala.
Ah.
Ayan. Taga saan po kayo sa Sariaya?
Sila sa Monticello.
Ah, sa Montesili lang. Malapit lang.
Ah.
Ayan si Sir. Sir, maraming salamat po.
Ah.
Ah!
Nasa sakyan ho yan.
Sakyan ho yan.
Ay, sinakyan, oh.
Mabait ho yung baka. Hindi, hindi. Kahit po pare dito.
Sinakyan ng baka. <laughs> Unabot tayo.
Sasakyan na ho.
Kasi be, kasi
Ay, bigyan na sixty thousand five hundred.
Yung, yung, yung dayo pa,
<clears throat>
Ako sir, ako na may sa kabili ng yung webis ako nandito pare.
Ah, dalawa, yung malaki din Oo, hindi kami nakabili na rito.
Ah.
Kaya nga sabi ko sa inyo pare, pagka kayo na din lang ang kaharap ko, ilalapat ko na ito sa inyo. Lagi naman sa akin kayo nakakakuha ng baka.
Malaki.
May nag-aakaw ng baka.
Ayan.
Ayos ba, hawang? Eh, yan, yan, yan eh.
Ang tawad ni Bossing ay fifty-eight sa bakang isa. Itong Dayupay.
Sabi ko ng baka talaga.
Sa iyo naman kami lagi nabili.
Kaya nga. Kaya kung hindi naman pare, kan may... Tsaka kung ang bili ko din mahal, hindi ko mahalaga sa inyo kayo. Tingin ko mura-mura nila ang bili, kaya mura-mura ko nila binibigay sa inyo. Basta mo naman ang... Baka nasa klase naman pare ko.
Pare, bawasan pa limandaan sa ilang. Tama na, boss ko. Siya, bahala ka na pare ko. Ipiyaya mo sa'yo. Talagang hindi nakakagastos yun.
Hmm. forty-nine five. Ah, fifty-nine five ba? fifty-eight ang tawad ni Bossing dito sa bakang ito. Magkano din nagkasundo? fifty-nine to fifty-nine nga doon nagkasalubong. Nabili na rito. fifty-nine thousand. Nabili na. Uh, nakuha din ng bakang ito na fifty-nine thousand. Kasundo na. Ayan o.
Ay, si Juan, si yung mga Marco, wala din nagsabi na kaya.
Oo. Hmm.
Bababaya.
Yan sila sir. Sir, taga sa... Taga saan nga po kayo?
Ibaan.
Ibaan, Batangas. Ang layo-layo pa. Dumayo dito sa Sariaya sila sir at para tumingin ng baka.
Mas maganda yun.
Ito pong pinagpipilian nila tatlong malalaki mga baka. seventy-three five daw ang halaga. Kasama sila ate, sila sir at si ma'am. Mga taga-Ibaan. Malayo-layo pa rin ang pagdi-deliver ng mga baka.
Napapanood tayo ngayon.
Ah, shoutout po sa kanila. Ayan. Pinipili ito tatlong baka.
Oo, laging mababa ang ating pulong diyan.
Bakit, Agnes?
Wala na kayong gastos dyan. Hanggang inyo na yan.
Deliver.
Anong dalawa, pagdadalawa niyo, mahigit lang one forty. Walang, walang one forty-five, babawasan.
Yun.
Ayan.
Bawas sa one forty-five ang dalawa. Ato ngayon lang ako ng forty. Ayun eh, wala na kayo gastos. Deliver na hanggang inyo. Pati tali. Pati.
Tama ng one twenty-five yung dalawang are.
Madam, hindi ko lang po namin
one twenty-five ang tawad sa dalawa.
At ano, pagka pumayag eh, okay na sa amin.
Oo nga po, madam. Sa tunay po, hindi ko naman po patutubo sa inyo yung twenty mil. Sa dalawang yan at napakalaki ho noon. Alam ko din ang hirap ng mag-alaga. Hindi ho basta kikitain yung twenty mil na yun sa loob na ng ilang buwan eh.
one twenty-five.
Ay, magkano ang sagad niyan?
Kunin nyo na lang ho na one forty ang dalawa.
Mga so, kabibili lang namin isang linggo.
Kaya nga po, mataas-taas din po. Basta nga garni naman hong klase, mataas-taas din po binabayad ko.
Nabili mo ba?
Oo. Ako'y magaling ho tayo nagpangita.
Babaan mo pa doon.
Matindi.
Kayo na po, sige po. Magkano pa ho sadya? Baka makakatarakin malayin nyo na.
Ay, ikaw na nga magbaba ng presyo at para kung okay sa amin, ay dinadalhin namin.
Madali ta. O thirty-eight nyo na lang, madam. thirty-eight.
Mahal pa.
Wala po eh. Talaga pong mataas-taas po pag ganyan mga itsura ng baka. Kano kayo? Magkano yung sakali malaman ko lang.
Oh, one thirty.
Pinak.
Oo, okay na sa amin.
Oo.
one thirty. one thirty-eight. walong libo pa.
Ay, hindi naman kami tatawad ng gayo kung hindi ka bibili din lang namin.
Opo, opo. Sa...
Ang diferensya ay walong libo pa.
Oo. Ay, ayos na yung pera yun. May kita ka na doon.
Baka pwede yung thirty-six.
Hindi guys.
thirty-six.
thirty-six, thirty, thirty. Anim na libo ang diferensya sa dalawang baka.
Magkano ang diferensya sa Maria?
Ay, mas matanda po sa akin babaka, mas ano, masubok niyo na po yan, kuya.
Ang tagal mo pang pag-aalagaan naman na.
Ayun po, kaya sabi ko naman sa inyo, hindi ko naman tutubuhin yung sinabi kanina ng twenty mil na ako. Ako ay nang, nangibihag din ng madaming baka. Eh, napakahirap po ng pag-aalaga bago mo katubo ng isang libo pag
Ayan na.
Galing ka din.
Sundo na po. Itong dalawa. Magkano din po pinagkasunduan?
one thirty-five.
thirty-five ba binawasan pa isang libo? Okay na po, nagkasundo na. Ito yung isa. one hundred thirty-five thousand dadalhin sa Ibaan, Batangas. Malayo-layo.
Butasan na ilaw.
Ayan. Pabutasan at may gulang naman ang baka.
Uh,
Palitan ng tali daw ito. Ayan. Ito yung isa. Ah, nakapili na sila. Ah, pre-deliver na po ito kahit sa Ibaan, Batangas at ang mga bakang ito. Sa atay.
Eh?
Nakabi na.
Page!
Nakabili na po kayo?
Ayun ngayon, madali na yaw.
Ay, isang malaki. Ay, ito.
Nariyan pa eh. Yung ano ngayon, malaki
Magkano po ang nakuha?
seventy-four.
seventy-four, mas pinili niyo na po yung malaki. Para mabilis-bilis alaga, no?
Pagka may limang buwan, matawa ng pitsya.
Ah, oo.
Pwede nang pagtutubuan na kahit isang libo.
Oo. Sila po. <laughs> Huwag naman lugi. Ito. Ito na napili nila.
Isang libo. Makikita
Ito ang napili nila, bossing to. six seventy-four. Yung uh, malaki. Malaki na nga naman daw para mabilis-bilis alagaan. Ayan. seventy-four thousand nabili na. Mas nagustuhan nila itong malaking bakang ito. Shout out, shout out kila sir. Ayan, no.
Uh, aray, kakla, kakla.
Ah, ah, kayo pala magka...
Nagkita kami dito.
<laughs> Oo, yan, shout out sa kanila.
Nakita ko sa vlog mo eh, kaya ako pumunta dito.
Oo. Mm, yan.
Hindi ko
Nakita daw ako kaya
Oo.
binatatabasan.
Nakita na si kuya, napanood si kuya.
Isang linggo nakita din kita kaya
Ah, uh, kayo po isa dito sa Sariaya.
taga-gisgis.
Taga Gisgis yan sila, sir. Nakabili na sila sa Garcia, kailan sumili pa dito baka sakaling makakita. Yan, shout out mga subscriber natin.
Ay, ito man forty-five, one man itong forty-five.
Okay, parehas na lang. Oo, one thirty-five na lang.
<laughs> one forty-five daw to. Ah, one forty-five.
Ay, ano na may mahina ang katawan. Mm.
Madam, malaki naman.
Ala.
Ayaw pandalwa nga rin.
Alay, ang gusto nga iyo.
Ah, iba pala kapares yung pala.
Ikaw ga eh.
<laughs>
Kuya, kursunada kanya, kuya eh. Ah.
Ah, gayon na lang din. Eh, mahina naman katawan na rin eh.
Madam, hindi ko may sasama kaya yaman. Makakapagbawas nga po ako ng bakay, talagang mababawasan nila ako yung kapital.
Naku po, hindi pa nabawasan.
Oo.
Payat naman na rin.
Mata eh, pag mataba na yung sa katay ko na ibibinta rin.
Kaya nga, kaya ibigay mo na.
Kaya, kaya sa inyo ko na ibibinta.
Ay, nang iyang apat na yung dala namin.
Aling garing isa?
Yung isa.
Ibigay mo na ng gayaw.
Ito pala yung isa.
Ahas pa rin mamay.
Ay, pare! Ay, pare! Kung nga po lang sa inyo ng pasensya. Ari po, ano po, kaya mo sa inyo. Talagang gastos lang hinihingi ko sa inyo, tan.
Dalawang libo lang ang aming binawas.
Ay, madam, hindi ko naman po yung pinatubo sa inyo.
Kami, ako may kukuha madama eh. Ako na ang kwan.
Ay, ito naman.
Bigay mo at ako'y baka sa'yo
Kami na may order na
Oh, thirty-nine pala,
mapapabor.
madami.
sir. Ako na po nakikano sa inyo. Hati na lang tayo.
Ala, hanggang doon na.
Madam!
At gusto kayo may otso.
Ay, pa, hindi mo pa naman.
Tama na yun.
Hindi, hindi alam mo, kaya pinilit na yung bumili.
Ay,
Gusto na rin ito. Ah. Nagpa-placing siya, otso rin.
Kaya lang kami pumunta ngayon dito.
Ari na may bibili. Sa sunod bawi ako.
Sige, sige.
Ah, oh, na, nagkasundo na. <laughs> Nakuha din nila kuya.
Hindi naman po hindi kayong bawiin na sa sunod
Kasundo na.
Hindi, da- dahil pagka,
at paghahanap buhayan balik.
Ah.
oo, oh, ibig sabihin, hindi kung, oh, ayun nga,
Eh, hingi na lang ako ng konti kita sa sunod.
Ah.
Kaya,
yun ang ibig sabihin sa iyo.
Ah, ah.
oo.
Kasundo na.
Ari ko kulang lang ibang
Yeah.
Ito po ang nabili.
Basta, sal basta salamat.
Ito, ito. Tsaka yung isa. Pinagbigyan at malayo-layo pa pinanggalingan itong isang to.
At saka ito.
At saka isa. Itong one at number thirty-nine po, no?
Hindi, hindi yan. Ito isa. Kaliwa.
Ah, ito po. Ah, ito ang nagustuhan pala. Ito pala nagustuhan nila. Ah, one thirty-eight. Dalawa nabili na. Sir, ito ba ipapaiwi niyo? Papaiwi niyo?
Ah,
Papaiwi. Oo. May ilan baka na po kayo nandun na, na nasa inyo?
Ay, pito na.
Pito na rin. Ah, marami pala.
Yan po number ko.
Ayun. Ano yung sa mga mag-anak niyo din pinapalaga? Papalaga sa mga mag-anak niya sila, boss.
Panghayaan.
Mga taga-Ibaan, Batangas. Dumayo sa Sariaya para bumili ng baka.
Mga anong oras ang deliver mo?
Baka po. Tama ka po.
Dalawa.
one twenty-seven five lang ang dalawa.
Ano kami pinapatakan?
sixty-three five, sixty-four lang ho. Yun pa din ho.
sixty-four nga, gayon pa rin.
Hindi. sixty-four at sixty-three five.
Ay di, tumawad kayo, yung mga alaga, kung kakasundo kayo, yun na may
one twenty-seven five lang. Ang sabi ko kanina, sabi niya,
Napag-usap.
tawadan.
sixty-five five at saka sixty-five na babuwasan. Ngayon naman ho, binibigay ko na lang ako na sa inyo.
Partida. four,
sixty-four, sixty-three, five.
sixty-four, sixty-three, five.
Tayo yun? Ha?
one twenty-seven five.
Sige, limandaan lang ano, ano.
Yun pa din naman ang hinihingi ko sa inyo.
Pagitan ng isa. Ngayon mo mag-aalaga yung sixty-four, sixty-three, five.
Alin?
Mababawasan pa. Baka sakaling sixty-seven. Bakit? Tataba niya ano?
sixty-three five na tawad dun sa isa. Doon sa isang maganda. Hindi kita, oh, ganun eh, parehasin mo lang. twenty-seven mo na lang para lang ako makapag-dito. Yun naman yung halaga ko kanina, sixty-five five at sixty-five. Yun naman yung aming ano, yung patigas ko sa kanila, pinigad ko lang. Alam naman nga kuya yon. O ngayon, sige, dalawa naman yan. O, kunin mo na lang twenty-seven.
Bawasan.
O naman kuya, tayo naman kilala mo naman ako.
Isa na, pangatlo, pangatlo na yan, madadagdagan pa ulit yan.
Oo. Ah, magkano isasagad mo? Yung sasagad mo na ako ganun, yung negosyo na.
Yun na nga.
Ah, magkano?
one twenty-four.
Hindi ko maibibigay.
Eh, madadagdagan pa yun mamaya ng dalawa pa ulit.
Kaya yaman sa'yo. Oo, kaya yaman sa'yo. Talagang ang kapital ko din hindi lang yun.
Pagtabihin mo, Toy. Kung masyadong parang hindi ka close ng mga re.
one twenty po.
Galit ka sa mga re.
Eh, sa ilaw. Susuka na yan.
Kuya, loryaran, loryaran mo.
Pwede na sa ilaw.
Ayan.
Lalagyan, hello. Lalagyan mo pare ha.
Eh, pag
Pero pwede deliver na din.
Ayan.
Libre deliver na yan. one twenty-seven lang ho.
one twenty-seven, one twenty-four ang tawad ni Kuya.
Kuya, kuya ay nakakapal pa. Baka hindi mo nakuha ng gayon sa hindi Ikaw naman.
Hindi kayo, hindi sana ako nakapalpa. Oo nga, ay sus ko po, ikaw naman eh. Para hindi magbabaka.
Singka din mo na kuya. Dalawahan yan. Baka tayo makakagastos din.
Ayos na nga doon.
Yung mga tagay niya na pagbigyan ko. Hindi yung lugi, hindi din tubo.
Madadagdag.
Tatapatin ko kayo.
Baka makakapili pa mamaya ulit, dalawa pa ulit tatlo pa eh.
<laughs> Oo, oh, yung pa. Ang ganda pa din nung nasa niyog na yun. Gusto nyo may
Pag wala ko kaming maupahan, naupuan namin, ganito kabait ang aming baka.
<laughs> Ayan, ito yung bakang kalahasakyan.
Ah, one twenty-eight.
Kayo magaling.
Aba, ay, hindi yun.
<laughs> Sabi tayo magaling daw ako. Siya pala magaling.
one twenty-eight tsaka one twenty-four.
Makikita yan sa Facebook.
Ah.
Ako ng, huwag mo kalaksan na yun, binibigay ako ng one twenty-eight, one twenty-four. O apat. May isa pa doon.
Okay tayo kuya, magkano sa dyan binibigay sa'yo?
Abay, hindi, ano na yun? Gasino lang ako na bawat.
Hmm.
Kuya naman.
Akala mo yung aking ano, malayo, aba.
Yo.
Di arte, eh, sanay ka eh.
Oo. Oh, gusto mo na ng dalawang libo thirty-one. Ari naman, sabi ko ba ito sa o twenty-six nyo na lang. Yan may patigas ko na sa dyan, hindi ari haliga kanina. Yun may patigas ko sa inyo. Gusto ko natin magkabilihan.
Eh, lima na nga yun.
Ay kung ano, ay kung yun naman eh, kahit isa o dalawa o ilan man, ang tinitingnan ko yung mukha ninyo, hindi ho pira.
Pag hindi nga yung pag lima, oh, yung nakakabista ko naman lang.
Oo, lagi nakakadisturb. Kaya, kaya naman binawasan ko na sa inyo. Oh, twenty-six na lang ito.
Hindi na nga, yun eh, lima na lang.
Hanggang isagadin mo na ako kaya.
Hindi na yung masamang tawad.
Oo.
Ano na?
Aba.
Kaya talaga pumiga, kaya si Leo, sabi ko,
twenty-four,
Kuya, sarado mo ng thirty yan.
pumigaya ng
twenty-four.
Oh, thirty, twenty-six, dalawang libo na yan.
Ayan, thirty, twenty-six. Ito yung twenty-six, binibigay na itong dalawa. Tapos ito naman ay thirty, one thirty. Nabili niyo na rin po ito?
Oo.
Magkano na pinagkasunduan?
fifty-two.
fifty-two five. Ito daw po yung nabili na fifty-two five ba? Ah, uh, tureteng baka. Kasundo na din sa baka ito. Ito na po yung ano, bali apat po ito, naikarga na yung dalawa. Ito ay uh, pandeliver sa Ibaan, Batangas. Ayan, nagkakarga na po ang dalawa. Malalaki mga bakang patining.
Wala sayaw pa.
Ito po yung isa. Ibaan.
Napakaganda pa ka. Pero pare, pare, na. Wala yung aso pare, nagbinta lahat tayo dyan. Hindi, may galing naman pala sa lupa.
Atras, atras, atras.
Iyon. Tulak, tulak.
Yeah.